Narito ang mga benepisyo ng paglalakad sa ating katawan. Alam mo, ang paglalakad ay isa sa pinakamadaling paraan upang mapanatili ang iyong kalusugan. Una, ang paglalakad ay magandang paraan upang mapanatili ang iyong physical fitness. Hindi mo kailangan ng mamahaling gym membership o komplikadong fitness equipment. Isang simpleng lakad lang sa inyong bakuran ay makakatulong na mapanatili ang iyong cardiovascular health. Nakakatulong ito sa pagpapababa ng panganib ng mga sakit sa puso at sakit sa dugo. Pangalawa, malaking tulong ang paglalakad sa pagpapababa ng iyong timbang. Kung ikaw ay nagbabalak magbawas ng ilang pounds, hindi mo na kailangan ang mahigpit na diet o mahirap na exercise routines. Ang paglalakad ay nagpapabilis ng iyong metabolic rate at tumutulong sa pagtanggal ng calories. Pangatlo, napakagandang stress reliever ang paglalakad. Sa mga panahon ngayon na puno ng trabaho at personal na responsibilidad, kailangan natin ng paraan para makabawas ng stress. Ang paglalakad ay nagpapalabas ng mga feel-good hormones tulad ng endorphins na nagbibigay sa atin ng masayang feeling. Kaya naman, kung stress ka sa trabaho o sa buhay, mag-quick walk ka lang, sold na. Pang-apat, ang paglalakad ay magandang paraan para mapabuti ang iyong mental health. May mga pagkakataon na tayo ay napapagod sa utak sa kakaisip ng mga problema. Pero ang simpleng paglalakad ay nagbibigay daan para maklear ang iyong isipan. Maganda ito para sa mga taong may anxiety o depression. Isama pa natin ang magandang kalikasan, makakatulong pa ito sa pagpapabawas ng stress. Panglima, ang paglalakad ay may magandang epekto sa iyong mga joints at muscle. Ito ay isang low-impact na exercise, kaya't hindi ka masyadong mapapagod o masasaktan. Magandang alternatibo ito para sa mga taong hindi pwedeng mag-engage sa high-impact na sports o exercise dahil sa mga physical limitations. Pang-anim, isa rin itong paraan para mapalapit ka sa kalikasan. Hindi lang sa gym o sa bahay mo kailangang mag-exercise, pwede kang lumabas at mag-explore ng mga magagandang lugar. Ang paglalakad ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na makita ang kagandahan ng kalikasan at makalimutan ang stress ng buhay sa syudad. Sa pangkalahatan, ang paglalakad ay isa sa pinakamagandang paraan upang mapanatili ang iyong kalusugan. Ito ay simple, libre, at madaling gawin. Hindi mo kailangang maging fitness guru para makaramdam ng mga benepisyo nito. Kaya naman, tara na't simulan ang paglalakad para sa mas malusog at masayang buhay. Follow for more health tips.
Alam mo, ang paglalakad ay isa sa pinakamadaling paraan upang mapanatili ang iyong kalusugan. Una, ang paglalakad ay magandang paraan upang mapanatili ang iyong physical fitness. Hindi mo kailangan ng mamahaling gym membership o komplikadong fitness equipment. Isang simpleng lakad lang sa inyong bakuran ay makakatulong na mapanatili ang iyong cardiovascular health. Nakakatulong ito sa pagpapababa ng panganib ng mga sakit sa puso at sakit sa dugo. Pangalawa, malaking tulong ang paglalakad sa pagpapababa ng iyong timbang. Kung ikaw ay nagbabalak magbawas ng ilang pounds, hindi mo na kailangan ang mahigpit na diet o mahirap na exercise routines. Ang paglalakad ay nagpapabilis ng iyong metabolic rate at tumutulong sa pagtanggal ng calories. Pangatlo, napakagandang stress reliever ang paglalakad. Sa mga panahon ngayon na puno ng trabaho at personal na responsibilidad, kailangan natin ng paraan para makabawas ng stress. Ang paglalakad ay nagpapalabas ng mga feel-good hormones tulad ng endorphins na nagbibigay sa atin ng masayang feeling. Kaya naman, kung stress ka sa trabaho o sa buhay, mag-quick walk ka lang, sold na. Pang-apat, ang paglalakad ay magandang paraan para mapabuti ang iyong mental health. May mga pagkakataon na tayo ay napapagod sa utak sa kakaisip ng mga problema. Pero ang simpleng paglalakad ay nagbibigay daan para maklear ang iyong isipan. Maganda ito para sa mga taong may anxiety o depression. Isama pa natin ang magandang kalikasan, makakatulong pa ito sa pagpapabawas ng stress. Panglima, ang paglalakad ay may magandang epekto sa iyong mga joints at muscle. Ito ay isang low-impact na exercise, kaya't hindi ka masyadong mapapagod o masasaktan. Magandang alternatibo ito para sa mga taong hindi pwedeng mag-engage sa high-impact na sports o exercise dahil sa mga physical limitations. Pang-anim, isa rin itong paraan para mapalapit ka sa kalikasan. Hindi lang sa gym o sa bahay mo kailangang mag-exercise, pwede kang lumabas at mag-explore ng mga magagandang lugar. Ang paglalakad ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na makita ang kagandahan ng kalikasan at makalimutan ang stress ng buhay sa syudad. Sa pangkalahatan, ang paglalakad ay isa sa pinakamagandang paraan upang mapanatili ang iyong kalusugan. Ito ay simple, libre, at madaling gawin. Hindi mo kailangang maging fitness guru para makaramdam ng mga benepisyo nito. Kaya naman, tara na't simulan ang paglalakad para sa mas malusog at masayang buhay. Follow for more health tips.
Thank you for watching.